Kabanata 01. Ito ay isang napakahalagang mensahe mula sa iyong anghel ngayong araw, walang duda na nakakaranas ka ng enerhiya na tila nakakulong sa loob mo. Ito ay mas lalong nagiging halata sa harap ng katahimikan ng taong laging nasa iyong isipan, na hindi nakikipag-ugnayan sa iyo sa buong araw. Maaaring ikaw ay dumadaan sa isang panahon ng paglayo, nakaharap sa mga pagsubok, o nakikitungo sa mga kamakailang hindi pagkakaunawaan na lumikha ng isang puwang sa inyong komunikasyon. Kasabay nito, may isang taong malalim na nakakonekta sa iyo, isang taong sinubukang lumayo, ngunit natuklasang hindi niya kayang lampasan ang mga damdaming nararamdaman niya para sa iyo. Hindi siya makatigil sa pag-iisip tungkol sa iyo at nararamdaman niyang sa paanuman, siya ay nabigo. Marahil ay hindi siya tunay na nagsikap, na nagpapaliwanag kung bakit nabigo siyang magtatag ng isang matibay na koneksyon sa iyo. Bukod dito, maaaring sinubukan niyang lumapit sa iyo sa isang palihim na paraan, na nag-ambag din sa kabiguan sa pagpapatibay ng inyong ugnayan. May kakulangan ng pagiging tunay sa mga pagsisikap ng taong ito na magpakita sa iyong buhay, isang bagay na nagpapahiwatig ng hindi kumpletong katapatan. Pinili niya ang isang pamamaraan na labis na kalkulado at natapos na nagtataka sa kabiguan na maabot ang inaasahang tagumpay. Tulad ng nabanggit, marahil ay hindi talaga siya naglaan ng buong puso sa pagsisikap, kung kaya't hindi naisakatuparan ang ninanais na koneksyon. Sa mismong sandaling ito, ang taong ito ay gumagawa ng isa pang pagtatangka na lumapit sa iyo, at kapansin-pansin na patuloy siyang kumikilos ng may kakaibang katusuhan. Ang kanyang pag-uugali, na minarkahan ng labis na pagpapanggap, ay nagpapakita na ang kanyang mga intensyon ay patuloy na minarkahan ng kakulangan ng katapatan at pagiging tunay. Ang pattern ng hindi tunay na mga aksyon, na may patuloy na mga pagtatangka na lumapit sa iyo sa isang nakatagong paraan, ay malamang na magdulot, muli, ng kabiguan sa pagtatag ng isang tunay na koneksyon. Plano niyang makipag-ugnayan sa iyo sa isang paraan na maaaring mukhang mapanlinlang, na parang may binabalak siya sa likod, na naghahanap na simulan ang isang dialogo batay sa maingat na inihandang mga pagpapanggap. Ang lapit na ito ay hindi espontanyo, kundi isang estratehiya na maingat na kinakalkula, na nagpapakita ng masusing pagpaplano at maingat na pagpapatupad. Ang taong ito, sa kabila ng kagustuhang magpahayag at magtatag ng koneksyon sa iyo, ay nakikipaglaban sa loob sa mga takot at salungatan. Ang sarili niyang kawalan ng seguridad ay nagpapahirap sa kanya sa takot na mabigo muli, na nagpapakain sa isang siklo ng sariling pagkakasabotahe na dati nang nakasira sa kanyang sariling pagpapahalaga. Ang relasyon na ibinahagi niyo ay nagpapakita na siya ay may malalim na damdamin para sa iyo, ngunit mayroon ding isang tendensya sa sariling pagkasira sa kanyang pag-ugali, isang puwersang lubos na nakakasira na nagpapakita sa kanyang mga aksyon. Sa mga sandali ng kagalakan at potensyal na kaligayahan, tila mayroon siyang ugali na sirain ang lahat, na nagpapalala sa mga sitwasyon at naglalagay sa panganib sa mga mahahalagang relasyon.
Nagkaroon ng mga pagkakataon kung kailan ang taong ito ay tuluyang huminto sa pakikipag-ugnayan sa iyo, marahil ay tinapos ang kontak sa isang biglaan at hindi inaasahang paraan. Sa kabila ng paglayong ito, malinaw na hindi siya makatigil sa pag-iisip sa iyo, na nagpapakita ng kahirapan sa paglampas sa mga damdaming nararamdaman pa rin niya. Nakikitungo ka sa isang taong labis na nag-aalala, na nagdadala ng mabigat na pasanin ng paniniwalang nawalan siya ng isang tunay na kahanga-hangang pagkakataon. Ang mga bagay sa pagitan niyo ay tila bukod tangi ang pangako, umaagos sa isang bihirang natagpuang harmonya, ngunit sa paanuman, lahat ay nasira ng taong ito. Ang sakunang ito ay maaaring naiprovoke ng mga pagtatalo na sinimulan niya at mga impulsibong pag-uugali na nakompromiso ang katatagan at paglago ng relasyon. Ang impulsibong pag-uugaling ito ay maaaring nagmula sa isang sandali ng hindi nalutas na kawalan ng katiyakan na nagresulta sa mga aksyon na malamang na labis niyang pinagsisisihan ngayon. Ang paghihiwalay na ito ay hindi lamang nag-iwan ng mga peklat sa mga relasyon, ngunit nagdulot din ng malalim na pagmumuni-muni sa kung ano ang maaaring naging. Ang pagsisisi at sakit na nararamdaman ngayon ng taong ito ay malinaw na mga senyales ng isang huling pagkilala na may mahalagang bagay na nawala dahil sa maling mga desisyon at mga autodestructive na pag-ugali. Nakaharap ka sa isang enerhiya na nagpapakita ng isang kapansin-pansing komplikado na nagpapahiwatig na may mahalagang bagay na nasira. Gayunpaman, imposibleng hindi pansinin na ang ahente ng kaguluhan na ito ay tila malalim pa ring umiibig sa iyo. Ang individual na ito ay nagpapakita ng isang masidhing pagnanais na ayusin ang pinsalang nagawa, na nagpapakita ng isang malinaw na panloob na salungatan sa pagitan ng pagmamahal na nararamdaman niya at ng sakit na dulot ng parehong pagmamahal. Bukod dito, mayroong presensya ng isang ilusyonaryong kaligayahan sa sitwasyong ito. Maaaring ipinapakita ng taong ito ang isang harapan ng kasiyahan, kumikilos na parang mayroon siyang lahat sa ilalim ng kontrol, kung kailan, sa katotohanan, malayo siya sa paglampas sa iyo. Ang pag-uugaling ito ay isang maskara, isang desperadong tangka na itago ang tunay na kaguluhan sa emosyonal na nararanasan niya sa loob. Kabanata 02. Nadarama niya ang isang halos hindi mapigilang pagnanais na baguhin ang takbo ng mga pangyayari upang itama ang mga pagkakamaling nagawa sa isang tangka na muling makuha ang nawala. Mayroon ding isang nakapailalim na enerhiya ng pangako at pagsisisi na bumabalot sa kanyang mga aksyon, isang puwersa na maaaring sa kalaunan ay humantong sa muling pagtatayo o sa tuluyang pagtatapos ng isang bagay na, sa nakaraang mga panahon, ay mahalaga para sa inyong dalawa.
Nadarama ng taong ito ang isang malakas na tungkulin na mag-alok sa iyo ng taos-pusong paghingi ng tawad, o nagnanais, sa ilang paraan, na ayusin ang mga pinsalang nagawa. Mayroong isang pagmamadali sa pagbibigay katwiran, sa pagbubukas ng kanyang puso, at paglalahad ng tunay na mga dahilan sa likod ng kanyang mga aksyon, na nagpapakain sa pag-asa na ang katapatan na ito ay maaaring muling magtayo ng tiwala na nawala at marahil kahit na magbukas ng daan para sa isang posibleng pagkakasundo. Ikaw ay may napakalakas na impluwensya sa taong ito, sa punto na ang mga emosyong pinukaw ng iyong simpleng presensya ay matindi at, kung minsan, nakakalula. Ang bawat pakikipag-ugnayan sa iyo ay nagdudulot ng isang bagyo ng damdamin na nahihirapan siyang hawakan o lubos na maunawaan. Siya ay lubos na may kamalayan sa malalim na epekto na mayroon ka sa kanyang mga emosyon at, bagamat nauunawaan niya ang dinamikong ito, nararamdaman niyang hindi niya kayang baguhin ang takbo ng mga pangyayari na parang huli na para sa mga pagbabago. Ang kanyang matalas na katalinuhan at ang mentalidad na lahat o wala, na tila iyong tinatanggap ay nagdaragdag ng isang karagdagang layer ng komplikado sa sitwasyong ito. Ipinapahiwatig nito na hindi ka lamang humaharap sa mga hamon sa isang direktang paraan, ngunit tinutugunan mo rin ang mga relasyon na may intensidad na iilan lamang ang makakasustain o lubos na maunawaan. Para sa kanya, ang kombinasyong ito ay kapwa nakakapagpasigla at nakakatakot na nag-aambag sa komplikado ng mga damdaming kanyang pinapakain para sa iyo. Ang iyong presensya, kasama ang iyong matatag at malalim na lapit sa mga usapin ng puso at isipan, ay nagpapahintulot sa kanya na hindi lamang makita ka bilang isang figura ng malaking impluwensya, kundi halos bilang isang komplikadong enigma na dapat malutas. Ang imaheng ito na mayroon siya sa iyo ay nagdaragdag ng isang karagdagang dimensyon ng paghanga at, posibleng, isang hindi maiwasang takot dahil ang pagharap sa isang taong napakatukoy at matalas ay maaaring maging kapwa nakakainspira at nakakatakot. Ang pang-unawa na nakaharap sa isang taong hindi nasisiyahan sa anumang bagay na mas mababa sa kabuuan sa lahat ng aspeto ng buhay ay naglalagay sa kanya sa isang posisyon ng matinding kahinaan kung saan ang paghanga at takot ay magkatabi. Sa kontekstong ito, siya ay nahuhulog sa isang matinding emosyonal na dilema kung saan ang kanyang paghanga sa iyong intelektual at emosyonal na intensidad ay hindi mapigilang nakakaakit sa kanya sa iyo, kahit na ang laki ng mga damdaming ito ay labis siyang natatakot. Ang paradox na ito sa pagitan ng atraksyon at takot ay bumubuo sa core ng kanyang panloob na laban, ginagawa ang bawat pagkikita sa iyo bilang isang karanasan ng matinding emosyonal na karga. Habang nagnanais siyang lumapit at mas maunawaan ang komplikado ng iyong personalidad, nararamdaman din niyang nai-intimidate sa lakas at lalim na iyong nilalapitan ang buhay. Siya ay patuloy na nagbabalanse sa pagitan ng pagnanais na lumapit at ang pangangailangan na protektahan ang sarili, na ginagawang ang inyong relasyon ay sabay na nakakaintriga at nakakakaba.
Ang paghanga na nararamdaman niya para sa iyo ay tinatampukan ng isang banayad na pagkabalisa, isang pag-aalala na baka hindi siya sapat sa hamon na maunawaan at makasabay sa isang taong may iyong mga kakayahan at lalim. Emosyonal na nakikibahagi, natagpuan niya ang sarili sa isang panloob na dilema. Hindi siya handa para sa isang seryosong pangako, bagamat malalim siyang nakakonekta sa isang tao. Ang kanyang pag-aatubili na magtatag ng mas malalim na relasyon ay nagmula sa kanyang sariling personal na kagustuhan, na pinahahalagahan ang kalayaan, na panatilihin ang maramihang relasyon, o simpleng iwasan ang pakiramdam na nakakulong sa isang solong opsyon. Ang ideya ng pagiging kontrolado ay nakakasuklam sa kanya. Kinamumuhian niya ang pakiramdam na kontrolado o pinaghihigpitan ng mga inaasahan ng iba. Isang malinaw na enerhiya ang nagmumula sa kanya, na nagpapahiwatig ng kanyang takot na maging labis na nakatuon at, bilang resulta, makaramdam ng pagkakakulong. Ang pang-unawang ito ay malalim na nakaugat sa kanyang mga damdamin at puso na nagpapakita sa isang kapansin-pansing pag-aatubili pagdating sa buong pagtatalaga. Kawili-wili, tila pinili niyang sadyang makisalamuha sa isang taong itinuturing niyang mas hindi sigurado at naib, dahil naniniwala siyang ang taong ito ay hindi siya hahamon o magdudulot ng makabuluhang mga salungatan. Gayunpaman, alam niya na sayo ay magiging ganap na iba ang sitwasyon. Hindi mo siya hahayaang makatakas ng walang kaparusahan para sa kanyang mga aksyon o salita. May subtext ng respeto para sa iyo, at malinaw na nadarama niya ang pag-ibig, ngunit malinaw din na ang kanyang pag-ugali ay maaaring lubhang nakakalason. Kabanata 03. May hula na susubukan niyang lumapit sa iyo muli, ngunit mahalagang huwag asahan ang katapatan sa tangkang ito ng pagkakasundo. Magkaroon ng kamalayan na ang kanyang mga salita ay maaaring hindi sumasalamin sa kanyang tunay na intensyon o damdamin. Napansin mo na ito dati, salamat sa iyong kakayahang magdiskrimina at tumingin ng higit pa sa mga mababaw na anyo. Ang iyong matalas na intuisyon ay laging nagbigay sa iyo ng bihirang kaliwanagan sa gitna ng mga komplikasyon ng mga relasyong pantao. Bukod dito, maaari niyang subukang gamitin ang isang espiritual na lapit sa kanyang mga pagsisikap sa pagkakasundo, kumikilos na parang siya ay dumaan sa isang makabuluhang personal na ebolusyon at binago ang kanyang mga paraan. Gayunpaman, kailangan ng pag-iingat dahil ang kanyang mga salita ay maaaring hindi sumasalamin ng katapatan. Susubukan niyang kontrolin ang naratibo at simulan ang isang pag-uusap sa iyo sa isang kalkuladong paraan. Maaari niyang gamitin ang awa bilang isang estratehikong kasangkapan upang makamit ang kanyang mga layunin, sinusubukang gisingin ang iyong awa para sa kanya. Gayunpaman, alam mo na ang mga taktikang ito at kayang makita ng higit pa sa mga ito at sa enerhiyang kanyang inilalabas. Kaya, naisin mo ng swerte ang taong ito sa kanyang tangka na linlangin ka. Mayroon ka ng sapat na malalim na pag-unawa upang makilala ang pagiging tunay ng mga intensyon ng iba at hindi ka madaling malilinlang ng mga pagtatanghal o pekeng pagpapakita ng pagbabago.
Ang kanyang pag-uugali ay refleksyon ng damdaming hindi niya kayang makawala sa iyo. Iniisip ka niya ng palagi at nakakulong sa ideya na baka hindi ka positibong tumugon sa kanyang mga tangkang muling lumapit. Sa kaibuturan, kinikilala niya na ang kanyang mga nakaraang aksyon ay maaaring nag-iwan ng mga peklat, sugat, o hinanakit na hindi madaling malimutan o mapatawad. Maaari niyang subukang lumapit sa iyo sa pamamagitan ng pag-imbento ng isang kwento, bilang bahagi ng isang masusing inihandang eskema upang makuha ang iyong pansin at simulan ang isang dialogo. Ang naratibong ito, gaano man ito kaakit-akit, ay hindi magiging alinsunod sa katotohanan, at maaari pa niyang idamay ang mga taong malapit sa iyo upang ikalat ang kasinungalingang ito at padaliin ang kanyang daan pabalik sa iyong buhay. Muli, ang kanyang mga aksyon ay magiging batay sa kasinungalingan. Naisin mo ng swerte ang taong ito na sinusubukang muling pumasok sa iyong buhay gamit ang isang ipinapalagay na espiritual na lapit. Magpapakita siya bilang isang taong dumaan sa isang makabuluhang ebolusyon at binago ang kanyang mga paraan, ngunit, sa katotohanan, siya ay muling umaasa sa kasinungalingan. Nakikita mo na ang mga maskara na sinusubukan niyang isuot at nadarama ang enerhiyang kanyang inilalabas. Mayroon siyang malinaw na plano. Nais niya ng isa pang pagkakataon sa iyo dahil naniniwala siyang hindi niya kayang lampasan ang iyong pagkawala. Gayunpaman, matagal nang ipinapahiwatig ng iyong intuisyon na binalewala niya ang mga impulsong ito. Ngayon, nasa iyong mga kamay na ang desisyon. Sa harap ng isang sitwasyong lumalabas na lubhang nakakalason, ang katotohanan ay, gusto mo man o hindi, wala ka ng pasensya na gugulin ang iyong enerhiya at atensyon sa mga taong hindi makapag-alok sa iyo ng katapatan. Nasa ibang yugto ka na ng iyong buhay, sinusunod ang iyong sariling landas, at nabawasan na ang iyong interes sa mga ganitong uri ng relasyon. Hinihiling mo sa universo na ang taong ito ay makahanap ng kanyang sariling landas malayo sa iyo at maging masaya, ngunit malayo sa iyo sa lahat ng aspeto. Naisin mo siya ng lahat ng pinakamabuti at magpatuloy ka sa Diyos. Sapagkat ikaw ay nagpapatuloy, umaalis mula sa mga tanikala na hindi nag-aambag sa iyong paglago o kagalingan. Pagkatapos ng maraming taong pagkakaroon ng iba't ibang karanasan at pagtuklas ng iba't ibang paraan ng pagmamahal, nakarating ka sa isang punto ng malalim at sinasadyang pagpapalaya sa anumang relasyon simpleng dahil may interes ang isang tao sa iyo. Kahit na manatiling walang asawa, mahalaga na panatilihin ang iyong mga pangarap at igalang ang iyong sariling mga nais. Ipinakita ng nakaraang karanasan na ang kasinungalingan at pekeng pagpapakita ay nakakapagod sa iyo, na nagdadala sa iyo sa isang estado ng emosyonal na pagkapagod na lalo lamang nagpapatibay sa pagnanais na isara ang pintuang ito sa mga mababaw na relasyon, matyagang naghihintay na ayusin ng universo at Diyos ang pagkikita sa isang taong tunay na tugma at ideal para sa iyo.
Kabanata 04. Ang desisyong ginawa ay hindi bunga ng isang pansamantalang pagnanasa lamang, kundi nagmumula sa malalim na pagsusuri sa sarili at sa malinaw na pag-unawa sa kung ano ang nararapat sa landas ng buhay. Sa sandaling ito, ang pagkilala ay lumalagpas sa simpleng pagdamdam, mayroon ng di matitinag na katiyakan na mahalaga ang paghahanap ng isang taong hindi lamang magbabahagi, kundi magtataas din ng iyong mga halaga, pangarap, at inaasahan. Ang layunin ay magtatag ng isang tunay na koneksyon, naghahanap ng isang kasosyo na lumalampas sa mga mababaw na dinamika ng atraksyon, na nakabatay sa malalim na respeto at pag-unawa sa isa't isa. Ang pag-unawa ay lalong lumalalim sa pagkilala na ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang nakasalalay sa emosyon, kundi sa pagtugon at sa ibinahaging pangako na mabuhay sa katotohanan at sa mutual na respeto. Nagiging malinaw ang paghahanap para sa isang relasyon na lumalagpas sa pansamantalang kasiyahan, na nagnanais para sa isang pakikipagsosyo na tunay na nagpapayaman at nagtatayo, na kayang magdagdag ng kahulugan at halaga sa pag-iral. Sa pananaw na ito, sumusulong ka ng may determinasyon, alam na, upang maging bahagi ng iyong hinaharap, ang iba ay dapat na nasa ganap na harmonya sa ideal na ito ng pangako at pagiging tunay. Sa sandaling ito ng pagbabago sa iyong buhay, matatag kang naghihintay para sa mga relasyon na magdadala ng malalim na kahulugan at tunay na kaligayahan. Ang naipong karanasan sa paglipas ng mga taon ay nagliwanag sa iyong kakayahang magdiskrimina sa pagitan ng mga bagay na pansamantala at ng mga may potensyal na maging pangmatagalan. Ngayon, nauunawaan mo na ang paghahanap ng tunay na pag-ibig ay hindi tungkol sa walang tigil na paghahanap, kundi isang kalmado, madalas na hindi inaasahang pagkikita na nangyayari kapag ikaw ay ganap na handa na maranasan ito. Na may bukas na puso at malinaw na isipan, handa ka nang tanggapin ang uri ng pag-ibig na tunay mong nararapat, isang pag-ibig na lumalampas sa simpleng mga pangako at nagpapakita sa mga konkretong aksyon, isang pag-ibig na hindi lamang nananaginip, kundi nagsisikap na magkatotoo. Ang bagong simula na ito ay nagmamarka ng isang panahon ng pagpapahalaga sa sarili at pinatibay na kumpiyansa, kung saan bawat desisyong ginawa ay sumasalamin sa malalim na respeto sa sarili at isang positibong inaasahan sa kung ano ang naghihintay sa hinaharap. Hayaang ang mga salitang ito ay tumagos sa iyong espiritu at umalingawngaw sa iyong pagkatao, dahil may mga plano ang universo para sa iyong kaligayahan at tagumpay, tinitiyak ang isang positibong landas sa hinaharap, anuman ang iyong mga pagpili. Ito ay isang imbitasyon na ibahagi ang iyong mga pagninilay at damdamin na makakonekta sa iba na nasa landas din ng paglago at pagtuklas. Sa pagkakaisa natin, lumilikha tayo ng isang kilusan ng positibong enerhiya na may kapangyarihang mag-angat sa ating lahat. Maging mapagmatyag para sa higit pang mga inspirasyong mensahe na darating dahil magdadala ang mga ito ng mahahalagang pananaw sa iyong buhay. Naway ang iyong paglalakbay ay gabayan ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya sa ilalim ng banal na basbas at gabay ng universo.